At sabi pa ni Congresswoman Luistro, eh, yung E O nyo daw ay labag sa saligang batas as a, um, an unconstitutional exercise of legislative powers kasi for the first time, ginamit nyo raw yung word na e-gaming na wala naman daw sa batas na bumuo ng PAGCOR. No? So ang suma total, kayong sinisisi doon sa proliferation ng POGO samantalang dalawang taon na, hindi naman yan uh, napatigil din. No? At ang sabi ni Andre Domingo, ang POGO nagsimula as early as twenty oh seven pa. Your take on this, Mayor?
Sino yan siya?
Congresswoman Luistro.
Luistro?
Opo, first termer.
Oh, bright siya. Huwag na lang yung, huwag na lang yung POGO. How about the wedding? How about itong Masyaw all over the Philippines? Anong masasabi mo, ma'am? Um, why are you just uh,